Mahigit isang buwan nang nakapuslit, pero isang linggo pa lang napag-alaman. Galing ito sa mga kataga ng mga otoridad na may kinalaman sa pagtunton kay controversial ex-mayor Alice Guo. August fifteen pa nang makatanggap ang Bureau of Immigration o B I ng impormasyon sa lokasyon ng sinibak na alkalde. Pero anila, kinukumpirma pa ito. Si Senador Risa Hontiveros ang unang nagsiwalat na nakalabas na ng bansa si Guo sa pamamagitan ng privilege speech noong August nineteen. Dumipensa naman ang B I sa pagkwestiyon ni Senador Win Gatchalian at alegasyong tila may tangkang pagtatago ng impormasyon.
When we get the we got the info, I already made initial uh, verification with my counterparts for the checking. Uh, we did not immediately issue any statement until we have validated the information. Kasi ayaw namin makuryente. When we were able to validate na nandun ito sila sa ganitong lugar, I immediately send a formal request sa counterparts namin na tulungan mag, for assistance na ma-recover sila.
Ayon sa B I, July pa raw nang tumakas si Guo sa bansa papuntang Malaysia, pero walang record ng immigration sa kanyang pag-alis. Sabi ni Justice Spokesperson Mico Clavano, iniimbestigahan pa kung paano nakalabas si Guo sa bansa, pero maaaring sa pamamagitan ito ng back channel. Ayon kay National Bureau of Investigation o N B I Director Jaime Santiago, hindi kontrolado ng gobyerno kung may magpumilit makalabas sa ibang paraan.
May mga port tayo na dapat labasan, ay hindi nila ginamit yun. Ah, kumbaga, umiska po talaga. Kaya, ayun, na nakalusot siya.
Base sa mga naunang report mula Malaysia, pumunta sa Singapore si Guo kasama ang kanyang mga kapatid na sina Sheila at Wesley. Nakarating naman sila ng Indonesia sa pamamagitan ng cruise mula Singapore. Nahuli ng otoridad ng Indonesia si Sheila at ang business associate ni Alice na si Cassandra Li Ong. Kahapon inuwi sila sa Pilipinas. Nagsagawa ang gobyerno ng comparative fingerprint analysis sa passport na nakuha kay Sheila at napag-alamang si Sheila ay isang Chinese national na nagngangalang Zhang Mir. May immigration violation si Sheila. Si Ong naman lumabag sa Philippine Passport Law at obstruction of justice.
I think it's quite clear, no, kung bakit yung obstruction of justice ay kakasuhan natin kay Kathleen Ong.
Harboring a fugitive, sir.
Yes.
Inaasahang dadalo ang dalawa sa pagdinig ng Senado sa Martes. Hindi nagbigay ng impormasyon ang mga ahensya ng gobyerno sa kinaroroonan ng dating mayor ng Bamban Tarlac para hindi maapektuhan ang kanilang investigasyon. Pero pangako nila, ginagawa nila ang lahat para mahuli si Alice Guo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.